Ayan po mga par, good morning. Umagang kay ganda sa ating lahat. Maganda yung panahon. Maliwalas. So, pasok naman tayo ng trabaho. Kasama si Raider one fifty Black. Yan. Ah, gaya pa rin ng dati, mingaw pa rin dito sa amin. Mingaw talaga dito. Pero pagdating sa trabaho mamaya ay talagang bugbugan eh. Guys, inagsa na mo ning bako nga gikan sa kuan, sa Olimpog, sa kuang project nga ginakanal. Mao pa ni guys, wala pa siya na, wala pa siya ginamit kay nadaot man gud ni. Wonder. Ibali nila ang battery ba nya karon di wala na, nadaot siya. Kay bali man nila ang pagtaod. Ito ako ha, kay hindi wala ko nabalik. Inagso na ko ni kadali guys, tapos maglaon ako sa akong project. Project, project.
Ang trabaho na maghapon.
Ah, grabe jud oh. Asa bang ulan diri kahapon? Ah, sa tong Sabado. Yan mga par. Maghatid ako ng ano, lupa dun sa may kwan kanina, sa may simento. Sa may starting ng simento kasi nakabkab yung lupa dun. Magsayad yung ano ng jeep. Sa likod ng jeep, magsayad. Kaya kailangan lagyan ng simento para magtaas-taas yung ano, para hindi maano sa simento. Ah, lagyan ng lupa para mag magtaas yung kan, para maging pantay sila. Malalim na kasi yun mga par. Okay na, okay na. Okay na po yung ano ko. Tinanggal ko lang po yung lapok doon sa kalsada. Guys, magpunta karon guys. Ah, uh, clearing na to tong kantong ginakon sang grader. Kay tanggalon tong bako. Tanggalon tong bako, tanggalin yung lupa. So ayan guys, nakapagtampok na tayo ng ano, tumpok pala ng lupa. Yun, yung kasama natin, tropa.
Ayos.
Ay, ito namin guys. Brother ya. Ayun ang balay.
Balay ba?
Sig mahulog ang salamin.
Baka basag yung salamin.
Pagod mo ba, Ebret? Ay, pusin-pusin na, magpusin-pusin muna kami dito mga par kasi wala pa eh. Hintay pa yung breaker. And guys, yung operator namin, si Agaw. Oh.
Ayan mga par, twenty-five, twenty-five percent yung battery ng ano natin, camera natin. Kung gawin naman natin, magja-jackhammer tayo ngayong hapon. Yan o. Nilagay ko na yung hammer. So samahan niyo pa ako sa yung pagja-jackhammer. Mga par, hoy! Jackhammer po tayo mga par. Ito, ito, ito. Yan, yan. Jackhammer po ako. Oh. Yung matigas kasi yung limestone. Kaya kailangan anuhin yan. Kailangan talagang basagin. Ang lalaki. Oh. Yan yung mga par. Ang lalaki. Baka ito na yung last part ng ating video mga par. Pag maputol na ito, lubat na yung cam ko. Ito na yung last part, last part ng video natin mga par. Kasi lubat na tayo eh. Palubat na, palubat na yung ating camera. Ito, pinakita ko lang po kung paano po ito ano, kung paano po yung mga trabaho ko po. Kasi labor na, operator na, labor pa. Ganyan po tayo. Tumutulong pa rin po tayo sa ating mga kapwa labor kung nangangailangan sila.
Ah. Ayan mga par. Tayo sa pagjajackhammer. Halos mauyog itong bakpo natin. Nayayanig yung unit natin kung magjajackhammer ako. So ayan mga par, hanggang dito lamang yung hanggang dito na lamang yung itong ating video. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.